Kobe Paras, endorser na ng Magnum Ice Cream. Tuwang-tuwa ang mga fans sa bagong proyektong ibinahagi ni Kobe Paras. Kaya pala medyo tahimik ito dahil busy pala sa kanyang bagong commercial as new endorser ng Magnum Ice Cream. Mapapabili yata tayo ng Magnum nito ah. Todo suporta naman ang kanyang kapatid na si Andre at ang ina nitong si Jackie Forster.
Pause your pleasure. Reward yourself with Magnum.
At syempre full support din ang rumored girlfriend nitong si Kyline Alcantara. Dumadagsa na ang mga proyekto ni Kobe at Kyline at marami na ang nasasabik sa proyekto nila na gagawin sa mainland China. Tunay ngang napakaganda ang relasyon nilang dalawa dahil dumadami na ang kanilang mga blessings.